Itinaas na ang red alert sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM dahil sa pananalasa ng matinding baha. Umakyat na po sa lima ang patay habang aabot na sa halos isang daang libong pamilya ang apektado. Nasa frontline na balitang yan si Reiniel Pawid.
Pilit na sumakay sa isang inflatable bed ang lalaking ito sa Barangay Poblasyon sa Pagalugan, Maguindanao del Sur. Walang bagyo pero umabot hanggang lampas tao ang baha sa naturang probinsya nitong Sabado dahil sa malakas na pag-ulan. Ang mga bahay namang ito sa kaparehong barangay, bubong na lang ang makikita. Kaya ang lalaking ito sinuong na ang hanggang baywang na baha. Maingat ding binagtas ng mga sasakyan ang nalubog na kalsada. Kita sa kuha ng drone ang lawak ng pinsala ng baha. Sa Matanog, Maguindanao del Norte, humupa na ang baha pero stranded ang mga sasakyan sa ilang kalsada. Nabalot din ng makapal na putik ang mga barangay. May ilang bahay ring nasira.
Talagang wash out po. And uh, ang natitira po ay isang building na hindi na din po pwedeng gamitin dahil talagang nasira po nung ating flash flood.
Narecover naman ng rescuers ang bangkay ng pitong taong gulang na batang nawala dahil sa baha. Umabot na sa lima ang nasawi sa Matanog, kabilang dyan ang apat na menor de edad at isang senior citizen.
Yun po yung uh, masakit dahil uh, yung tatlong mga bata po na uh, natagpuan nating patay ay magkakapatid.
Halos tatlong daang pamilya naman ang inilikas. Dahil sa matinding baha, itinaas na ang red alert sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, kung saan higit siyamnapu't apat na libong pamilya ang apektado. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.